Dumating na nga pala ang aking parcel galing sa Orange App. Sobrang excited nga ako dito at lagi ko na itong napapanood sa mga social media. Sobrang natuwa nga ako dito at isang araw lang ay dumating na agad ito. All goods naman siya pagdating sa balot and satisfied naman ako sa product na ito. Gawa nga ito sa PVC kaya hindi agad ito napupunit. Maganda kasi ito sa aking paningin, lalo na siguro kapag nakadikit na. Lagi ko kasi itong nakikita sa mga nagdi-DIY at syempre dahil inggitera ako ay napa-add to cart na agad ang iyong chinggo. Nag-heart-heart talaga ang mga mata ko nang makita ko nga ito in person. Kung bet nyo nga rin ito ay ilalagay ko na nga lang ang link sa comment section. Bago pa man dumating ang aking parcel ay sinimulan ko na ngang linisin ang mga gamit at itabi muna. Nakita ko kasi na to receive na siya kaya nag-prepare na ako para pagdating ay ididikit ko na agad siya. Sobrang excited na talaga ako kaya nag-ayos na nga kaagad ako. Ginawa ko nga palang patungan ng gamit aring shoe rack na are. Galing nga pala ito sa Cavite sa aking ate Archel. Nilagyan ko nga ito ng tali at pinakuan para naman maging matibay ito. Para-paraan ba para naman kahit papano ay maging maayos tingnan. Isa-isa ko na nga palang tinanggal ang mga gamit na nasa lagayan. Yang aming kusina nga pala ay dingding yan ng mga Nanay Evelyn. Nagbili nga pala ako ng concrete nail para naman madali nang magpako sa dingding nang hindi bumabaluktot ang pako. Brinash ko na nga pala ang dingding at bintana para matanggal ang mga alikabok at madali nang dikitan. Sabi kasi nila mas madali daw dumikit ang wallpaper kapag malinis ang pagdidikitan. Ginamitan ko ng kutsilyo aring dingding para matanggal ang mga nakausling dumi at ang nakadikit na stick glue. Ngayon ko lang din naisipan na magdikit ng wallpaper dahil kakapanood online. Ito na lang talaga ang aking kaligayahan bilang taong bahay. Brinash ko na nga din pala ito pero hindi ko na nga nakunan pa. Kakaidlip ko nga lang ay biglang dumating si Kuya Rider na dala ang aking parcel. Naalimpungatan pa nga ako dito pero tuloy pa rin ang laban para magdikit ng wallpaper. Dali-dali na nga akong bumangon at binayaran si Kuya Rider. Pagkaalis na pag-alis nga agad ni Kuya Rider ay nagsimula na nga agad akong magdikit. Hindi ko talaga inaakala na ang ganda pala talaga sa mata kapag nakadikit na siya sa dingding. Sobrang natuwa nga ako dito at talaga namang ang ganda niyang tingnan. Medyo nahirapan nga lang ako sa pagdidikit at may part siya na nagugusot. Nakakatuwa at madikit talaga siya. Worth it naman talaga ang pagbili ko kaya check out na kayo dyan. Nakaka-aesthetic talaga siya gaya ng aking inaasahan. Sobrang nakakakilig talaga at ang ganda nga niyang tingnan. Mabuti na nga lang at kaya na nating pagandahin ang ating bahay kahit sa murang pamamaraan. Diskartex lang talaga ang kailangan, ganun. Okay sana kung kulay puti din aring shoe rack para talaga namang team puti. Nagsisimula na nga rin pala akong mag-ipon ng mga puting appliances at gamit. Pero mas lamang pa rin talaga sa mga gamit ko sa ngayon ang kulay pula. Kung mapapansin nyo, di pa nga rin pala na flooring aring aming sahig at di pa kaya ng aming budget. At pagkatapos ko ngang maidikit itong aking mga wallpaper ay sinimulan ko na ngang ibalik ulit itong mga gamit na aking pinagtatanggal kanina. Vice versa lang talaga lagi ang mangyayari kapag naglilinis talaga tayo ng bahay. Kung mapapansin nyo yung kulay puti na multi-layer food storage ay meron po akong review niyan kaya abangan po. At kung gusto nyo naman pong bilhin ito agad ay ilalagay ko na nga rin ang link niyan sa comment section. Hindi ko talaga akalain na dadami ng ganyan ang mga gamit ko sa kusina. Ganun pala talaga pag pautay-utay ang bili ay talaga namang dadami. Napakarami ko na nga palang gamit na nabili sa Orange App na talaga namang kapaki-pakinabang, kumbaga araw-araw ang gamit. And syala, natapos ko na rin i-makeover aring aming kusi-kusinaan. Ito na nga pala ang before.
And after. Malayo pa pero malayo na. Pasasaan ba't balang araw ay magiging ayos din yan, laban lang. Maraming salamat po pala sa lahat ng walang sawa at matyagang pinapanood itong aking mini vlogs. Maraming salamat po sa inyong panonood. Please follow for more. God bless.